Mga kapayatot, ayan, good morning. Welcome to my vlog. Ayan. Dito tayo sa trabaho na. Ayan si Buddy nag-check ng makina. So, papakita ko sa inyo mga kapayatot yung spot na anuhin natin mamaya pagkatapos ng trabaho. Tapos ng trabaho, may lilimasin tayo. Maliit lang siya na spot. Dito na tayo. Ayan, ito siya. Ayan, imburnal kasi yan. Ayan, yan. Ayan. Ito lang siya. Tapos ito. Ito yung tubig. Ayan. Ayan, kung nakikita nyo, konti lang yan pero marami ang isda sa loob. So, abangan nyo mamaya. Ito yung place natin dito. Ayan. So yan mga kapayatot, mag alas 12 na. So limasin muna natin to. Si Buddy. Siguro mga media ora tapos na to. Ayan guys, meron na agad. May dalag.
Doon mo lang na guro. Yan siya guys. Imburnal kasi yan, imburnal. Ayan, limasin natin. Daming isda yan sa loob. <laughs> Kawala ata. Dalag. Yun, may dalag na. Ayan guys, konti na lang. Nakikita ko na yung mga isda. Pumapasok labas sa imburnal. Limasin pa natin. Nasa loob si Buddy. Kasi yung mga putik dyan, oh. Ayan, oh, yung mga isda ulit malabas na, oh. Yun, dami, oh. Hindi lang nakikita guys, kaya medyo ano, silaw din kasi. Yun, dami, oh. Hito at saka yung pait-pait. <laughs> Ayan na siya. May kahoy pala sa loob. Ayan, malaki! Nakuha, oy! Adra, oh, Taiwan! Yan. Pag lumabas na yan, pag yung tubig is makaano na guys, kaagos. Yun, lumalabas na mga hito. Oh, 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 oh. No. <laughs> Ayun. Ang dami na guys. Yan oh. Yun oh. May mga ano. Yan. Mapiit pa lang. Yan guys, oh, may hito. Yan, tinamaan na naman. Daming isda oh. Pero nga lagi, kay imo nga kamot lagi, perting yayaya ra ba na?
Angkat ni hapon ka
<laughs> Ginamitan na ng ano guys. Kana mapit no? No? Tinamaan na naman yung kamay niya. Ayaw kasi yung ano eh.
Yawan na ipite kung isang balde.
Yeah. Pangwao tang pita ng puno tan ng <laughs>
Dulong talaga koy.
Oo.
Kapatay siya ba?
Oo. Pamigay natin yan mamaya guys.
Eh, paano ni tayo?
Ito guys, ang dami rin dito siguro to.
Sulod sa babo.
Doon sa Imburnal talaga ang dami. Abangan nyo lang mamaya konti. Yun na guys. Yun. <laughs> Buyag, ang daming piit. Yun oh. Yun, may mga hito. Ang dami. <laughs>
Ay, balde na.
Yan oh. Ang dami guys. Yun. Basta yung hito, gamitan mo ng ano. Daghan kay piit guys. Yun na guys, pumasok na sa bucket.
Haluan.
Hinay-hinay lang, dapat may iwan, no?
Yun, no? May hito sa loob. Grabe, ang dami guys. Yan pa, oh. Ay, grabe, ang dami. Yun pa, oh, sa ilalim ng bucket, oh. Yawan ka? <laughs>
Ngatag kami gapon eh.
Tapos pamimigay lang namin guys, grabe. Wala kasi kami ice freezer, kaya ganon.
Oh,
Yun na naman, oh. Yun, oh. Yan guys, ang dami na, oh. Dito pa, oh. Daming ano dito. Daming ano, daming hito. Parang 10 ata dito. Bugna pa makang tubig.
wala na na.
Yun, oh, dalawa, oh. Nakakatakot kasi guys, kasi masakit talaga to pag nakatusok. Ang dami, oh. Nakakatakot guys, kahit takot-takot talaga dito. Sobrang sakit niyan. Abot sa kilikili at saka sa hita mo ang ano niyan. Sakit pag natusok ka. Careful. Ayan. Tapos ito, dami pa, oh. Doon sa ilalim ng imburnal guys, dami doon. Tapos may bayawak din pala doon na ano, nanguhuli din. Ayan.
Mayabot na.
Yabo na.
Doon sa ilalim oh. Yun oh, laki. Yan, lumabas guys. Ang dami na doon oh.
Bayawak eh.
<laughs> Dami na lumabas. Yan, titingin dito yung ano guys. May bayawak kasi nanghuhuli din dito.
Tani.
Ano, ang daming isda guys oh. Yun oh. Yan, burnal yan eh. Wait lang.
Bumaba na.
Ha?
Bumaba ng bayawak.
Ganun, daming isda guys.
Tabang, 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 tabang.
May bayawak. <laughs> Saan na? Ayun, ang laki. Laki guys. Yun oh, laki ng bayawak. <laughs> Andun si Buddy sa loob eh. <laughs> Lalaban pa naman yun. Kala nyo lang tao dito eh. Hoy, dito ako. Daming isda dito. Bumalik na naman. <laughs> Labas na. Busog ka na eh. Kukunin na namin yung isda eh. Dami, dami, dami kasi dun sa loob guys. Sige na, pag-awsa dira. Hadlok abi sa dira, makita niya ko. Sige, tabuga. Oh.
Tama na yung kabakas ta, mura man gyapon.
Ayun guys, oh, lalaki oh. Dito, lalaki. Oh. Bantay.
Hindi mako na da.
Grabe, ang laki. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Baba natin tubig.
Ano yung mga tagsa para sa ba?
Tapos, kinukuha na namin guys, tapos pamigay lang kasi masisira lang naman pag hindi mo yan eh. Pamigay, eh, dami kasi. Sa amin isang lutuan lang, okay na. Wala kasi tayong freezer guys. Kaya mas okay na din yun. Naka, ano tayo, naka-share tayo ng blessings ng ulam baga. Ito pa, oh. Yan, laki. Ito pa. Ito talaga malaki oh. Yan, malaki. Ito pa ito sa gilid. Street mangguna sa iyang kwandong imo nga pagdakop. Pagpisik, higo na ka. Yan, oh. Laki guys. Sige dong. Laki oh. Dami na yan guys. Oh.
Hmm.
Mga piit.
Ah, may farm lang to sa daw may pispan na sila.
<laughs> Parang may fish pa daw kami guys. Ito pa oh.
Order na kayo guys.
Yes, tag 20 lang guys ang kilo.
Yun na.
Andun pa oh. Kunin natin yung sa ano, sa baba. Grabeng isda guys oh. Yan. Yan, burnal kasi yan oh.
Sige.
Kunin muna natin ito. Dami!
Ay, matawag ba?
Nagutom na daw si Buddy. Aray! Last lang yan dyan guys.
Teka, dos nagkakapay daw, wait na lamig sugba.
<laughs> So ito na yung nakuha natin guys. Hindi natin kinuha lahat kasi para may matira pa. Kaso nga lang tag-init kaya ubusin din ng ano, ng bayawak. Ayan. Daming blessings ngayon. Dami niyan ano, hito sa baba. So mag-iihaw na kami kasi gutom na, mag-alauna na. So ito na guys, nag-ready na tayo ng asala natin. Ready na rin yung para pang-ihaw. Tapos ito, si Buddy. Yung mga piit lang iba. Tuhugin natin yan. Tapos kuha lang tayo mga apat na ano, na hito para pang ulam lang. So ayan guys, ready na. Hinintay na natin na matapos to. Hinihimas kasi delikado. Buhay kasi lahat ng mga hito dyan. So ayan guys, kakain na kami kasi sobrang gutom na guys. Habang hinihintay yung dalawa din, mga dalag ito. Chichibugin muna natin ta. Si Buddy. Thank you Lord sa food. Let's eat guys.